Panginoon naming Diyos, sa bawat paghinga, sa bawat paggising, nais naming magpasalamat sa iyo. Salamat sa bagong araw, sa bagong pagkakataon, sa bawat biyayang ipinagkakaloob mo, malaki man o maliit. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na nagbibigay ng silong, sa bawat halakhak at luha, sa bawat aral at tagumpay. Pusong puspos ng pasasalamat ang aming iniaalay sa iyo dahil kahit sa gitna ng unos, hindi mo kami pinababayaan. Salamat sa mga taong nagmamahal, sa pamilya, kaibigan at mga bagong kakilala, sa mga pangarap na unti-unting natutupad at sa mga panalanging unti-unti mong sinasagot. Itinataas namin ang aming mga puso sa iyo na may pananampalatayang ikaw ang tunay na dahilan ng lahat ng kabutihan. Sa lahat ng dako, sa lahat ng oras, ikaw ang aming Diyos na tapat at mapagkakatiwalaan. Lumapit kami sa iyong presensya hindi para humiling, kundi upang magpasalamat, magpasalamat sa lahat-lahat, Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, hindi mo kami pinababayaan. Salamat, salamat, salamat po, Panginoong Hesus. Itinataas namin ang iyong pangalan. Purihin ka, Panginoong Hesus. Amen. Nawa ay kumatok sa inyong mga puso ang panalangin natin sa araw na ito. Kung nais ninyo po ang ganitong uri ng panalangin, please consider following and subscribing to our channel. Maaari ninyo rin pong ibahagi ang panalangin na ito sa inyong pamilya, kamag-anak o kaibigan. Hanggang sa muli po, may God bless you and your loved ones always.